Yan mga kalaring, pupunta tayo sa tawag nito, sa Western Union. Yan, kukunin natin ang ating sweldo sa loob ng isang taon mula noong sa taon ng 2024. So ngayon ay January. Anong date na ngayon ng January? So ayan, kukunin natin doon sa Western Union. Samahan niyo ako. Tara! Tara na!
Ngayon ay January 22, 2025.
Welcome to Laru Segrest Channel. Tayo sa Western Union. Ayun. Kukuha tayo ng sweldo sa YouTube. So, abutin na tayo ng alas 5. So, kailangan magperma na ako. Ito po yung sweldo ko sa YouTube from 2024, year 2024. Ngayong January 22 ko. 22 ngayon, Miss, ano? Ayan. 22, January 22, 25. Ayan po. Ko nakuha. So, lahat na ang tawag threshold ko is 120.40 yata yun, dollars from YouTube. Pero dahil may tax pa, kaya nagiging 100, ano na lang yata yun. Magkano ba yun? Pero basta ganun. So, ayan.
Yung cellphone number mo, yun pa rin ba? 0926
6715268. Yes, ma'am. So, ayan, nandito tayo sa Western Union. Ayan. So, ayun yung Jollibee. Sa harap lang ng Jollibee dito sa crossing ng Los Baños. So, isang perma pa daw dito sa machine. Buti hindi nila nilipat sa bangko kasi yung iba pinalipat sa bangko. Eh ako, umpisa-umpisa dito talaga sa Western. Yung pera, yung dollars, pinadala ni YouTube o ni AdSense sa Ireland. Dollar ng Ireland. O, ayan na, binibigay na yung resibo. Ayan, binibilang na ni ma'am. Ayan. Yan yung sweldo natin sa YouTube. Ayan. 6,000. 6,000 plus. So, bibilangin natin to mamaya. Ay.
So, ayan.
6,270.
Oh, 6,270. Okay. Sige, ma'am. So, 6,270, ma'am, ano?
Yes po.
Oo. So, 2,270, ay, 6,270 yung sweldo natin. So, ito na mga kalaring, laring pala, ano. Ayan, so ito na po yung ating resibo. Binaliktad ko kasi kitang-kita yung pangalan ko doon sa may harap ko pagbaliktad ko. Pero basta ito na yung resibo galing sa Western Union. So, bilangin natin ulit kasi ang sabi, ito po yung dollar na natatanggapin ko, 109.29 USD. So, ang 100.29 USD ay, asan na ba? Ba't wala dito? Pero basta may signature ako dyan. Ito yung nakuha ko from Ireland pala. Kinukuha ng, sa Ireland, pinapadala ni ano, ni YouTube. So, ito po yon. Ang sabi kanina ay 6,270. So, ito bibilangin natin ulit. Kasi nandito na ako sa bahay. Ayan. So, bilangin natin ulit. Ayan. So, puro tig 500 ang ibinigay ba naman? Ayan. So, ayan. 1, 1K, 2K. Ayan. So, 2K na yan. And 3K. Yan. 1, 2, 3. Ang lulutong pa naman. 3. Ayan. 4. Ang lulutong ng tig 500 nila. Parang pang December ba? 5. Ayan, 5. Ano ba yan? Patong-patong pa. Ay, ito pala. Ano ba yan? Ayan, so 5, 6. So, ito po yung pang 6. So, ayan, bilangin natin. Bawat isang ganito ay dalawa yan ha, tag 1K. So, 1, 2, 3, ayan, 4, 5, 6K. So, 6K and 270. Ayan, so patong natin yung 150 din. Puro barya eh. Galing kasi sa, ano, sa Western Union. So, 100, 6,100, 6,200, 70. Saan ba yung bag ko? May 20 pesos eh. Teka ha. Saan ko kaya nalagay yung 20?
<gasps> Sana yung 20? 20 pesos. Yan, ito. Ayan. So, 6,500, ay, 6,270 lahat ang natanggap ko sa araw na ito ng January 22 hapon, alas 5. O, wala pa palang alas 5 kanina kasi sarado sila ng alas 5. January 22, 25. Ayan, kaya mag-YouTube na rin kayo. Ayan, oh. O, diba? <laughs> Isang taon sweldo. Ayan. O, diba? Ipunin ko to kasi pambili natin ito ng bagong cellphone. O, ayan. So, ito na po ang sweldo natin mula kay YouTube. Ayan. Tantaran! Ayan. So, maraming salamat YouTube sa iyong pagtiyaga <laughs> mo sa aking channel. O, diba? So, ayan lang mga kalaring. Ayan, kaya mag-YouTube na rin kayo. Gandahan nyo ang mga content na ilalagay nyo sa inyong mga channel para may sweldo kayo monthly na 6K. O, diba? Hindi na masama. Kaya ayan, oy, maraming salamat sa mga nagsuporta din during my live at saka sa mga video na ina-upload ko. Thank you and I promise, <laughs> babalikan once na pumunta kayo sa aking mga videos and live na mag-support, nakikita nyo naman talagang bumabalik ako. Ayan, so thank you mga kalaring. Bye!
Thanks for watching. And don't forget to subscribe. Laru Segrest.